Ano ang mukha ng wajib na hijab? Pag sinabi natin hijab, ano ba ang sipat nito? Paano ba ang mukha ng hijab na wajib para sa isang babae?
Ano ang mukha ng wajib na hijab? Ang mukha nito, ang pinakauna, if pinaka-brief na definisyon ng hijab, ito ay ang pagtakip ng isang babae sa kanyang katawan, pati na rin ang ulo. Sinasabi natin ang hijab ay ito ay obligado. Lahat ng katawan ng babae, ito ay kanyang aura. Yan ang pinakamalakas na batayan. So, sinasabi naman ng mga ibang scholar, kung isang babae ay medyo may kakulangan sa kanyang mata, pwedeng i-open ang isa sa kanyang mata.
Ibig sabihin, pag sinabi natin ang mukha ng obligadong hijab, ay ibig sabihin ay ang takpan mo ang iyong ulo, ang liig ng babae at ang kanyang buong katawan.
Oo.
O yun ang mukha ng obligadong hijab.
Yan, yan. So, ito rin ang kinakailangan maintindihan ng ating mga kapatid, no, Muslima. Ang pagkakaintindi nila sa hijab ay ang pagtakip lang sa buhok. Whereas nalimutan nila na ang turing na hijab ay ang takpan ang lahat ng katawan ng babae.
So we have to understand, ang hijab hindi yung nilalagay lang sa buhok, kundi ang sinasabing hijab sa Islam ay ang pagtakip sa buong katawan na hindi dapat na may lumantad sa katawan ng isang babae.
Oo.